Hi guys! Eto na naman tayo. Galing na naman tayo ng palengke at alam nyo bang ang tagal ko nang hindi nakakakain nito. Ang tawag dito ay, dito sa Nasugbu, Batangas ay katang. Ewan ko lang po kung ano ang tawag nito sa inyo. Pero matagal-tagal na rin akong hindi nakakain nito. Kaya nakita namin dito sa ay bumili na kami kasi talagang nakakamiss kumain nito. Ang sarap niyan, tapos isasawsaw sa suka. Then meron tayong isdang matambaka kung tawagin. Yun, umaalis na yung mga katang sa lalagyan. Tumatakas sila. At eto naman yung isda, no? <laughs> Chicken, ayan. Meron tayong pamprito, meron tayong pang laga or tinola. At ito naman yung ating gulay na nabili. Ayan, tayo po ay magluluto na rin. At natuwa lang talaga ako dito sa katang na to. Tingnan nyo naman, oh. Ang tapang yan, oh. Hey! Oh! Ready to fight! Yan. Yan lamang guys ang aking napamili today. At ayan, magluluto na naman tayo. Ito lang po muna for this video. Later, magluluto na. Ang lulutuin ko ngayon ay, nilagang manok dahil para may sabaw at may gulay na. Then bukas magpiprito tayo at meron tayong isda din dahil si Mister ay gusto ng isda. At magcha-chapsuy naman, same chapsuy. At syempre ito, kakainin natin to ngayon. Hindi ako nag-uulam nito, pangpapak lang itong ano na to. Masarap kasi yan isawsaw sa suka. At yan lamang guys. Magluluto na tayo at salamat po sa inyong palaging suporta. Suporta sa ating mga video. Thank you so much. At natinik na nga yata ako sa ano nito. Ang sarap nito kasi, ayan, nangangagat siya. Oh. Ang galing oh, itong malaki. Hey, tumatakas na naman ang isa. Yun. Yun lamang everyone. Salamat po sa palaging suporta. Lalo na yung mga sumusuporta po palagi sa aking mga video, nanonood ng aking mga playlist. Thank you so much guys.
Bawi po ako sa inyong lahat. Salamat po ng marami. Ayun lamang guys, magluluto na tayo.
At eto na nga guys, magluluto na tayo. Unahin muna natin itong katang or talangka. Ayan, lulutuin na natin yan para matikman na natin ang napakasarap nito. At ayan na nga guys, luto na siya. Ang sarap nito, isawsaw sa suka. Kaya meron tayong suka na may sili at bawang. Then ngayon naman po ay mag-start na tayo ng pagluluto ng ating nilagang manok. At ayan na nga, naluto ng ating <laughs> nilagang manok. Super sarap nito dahil malamig ang panahon, umuulan. So ayan na nga guys, napakasarap ng sabaw. Yun lamang, maraming salamat.